Bumili nga pala ako ng turon kanaga. At dahil favorite ko ang turon na malamig, kaya naman pinalamig nila. Paano ko to kakainin? May plastic. Tulungan niyo ako kung paano kumain ito. Hindi nga ako maalam kumain ng may plastic. Paano ko to kakainin? Tulungan niyo ako kung paano kumain ito. Nilalagyan kasi nila ng plastic pag bumibili, kaya paano ko to kakainin? Tulungan niyo ako. Mag-comment nga kayo dyan kung paano kumain ito. May paano ba kainin to?
Ewan ko.
Ha?
Ewan ko.
Hindi kasi ako nag-aral. Kaya hindi ko kayang kainin ang turon. Hindi kasi ako nag-aral. Guys, tulungan niyo akong magbukas lang ng turon. Hindi kasi ako nag-aral. Paano ko to kakainin? May plastic, may plastic. Hindi, paano? Paano? Ihataw ko to sa inyo ga eh. Paano ko to kakainin ga?
Nalaglag na din eh.
Oh. May plastic, may plastic. Yan. Oh, yan. Paano ko kakainin yan? May plastic kasama. Ga, sa susunod nga, eh, nalaglag na. Sa susunod nga na magbebenta kayo, i-ano ha?
BLC, mga mantika na eh.
Hindi kasi ako nag-aral.
Tanggalin mo.
Bye, guys. Bye, guys.